The Bible. Ah, sabi ng Bible, it is appointed for man once to die. Kaya lahat po tayo, kung paano yung na-experience po ng sister natin, ina-assure po ng Bible na tayong lahat ay may kanya-kanyang appointment kay Lord. Kaya po sister, namatay siya kasi po yan ang fulfillment na ang Diyos, binigyan niya tayo ng buhay at yung buhay na yan, siya po ang may hawak. Kaya ang death po, appointment natin yan kay Lord. Na, napakaganda po na pag namatay tayo, doon po tayo didiretsyo sa kingdom ng God. Kaya sa gabing ito, as a pastor, I want to tell you na mahal tayo ng Diyos. Sabi po ng Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kaya ang buhay po ni sister natin, ang Diyos po ang nakakaalam. At assured po sa Bible na lahat po na ginagawa ng tao na mabuti ay mayroon pong reward. Kaya sana po sa ating buhay ay uh, maging ready tayo. Kasi hindi natin alam kung kailan din tayo mamamatay. Pero when we have God, when we have Jesus, ito po yung assurance na doon po tayo pupunta sa kingdom ng Diyos. Kasi sabi nga ng Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kaya si Jesus Christ po, siya ang the way, the truth, and the life, going back to God. Kaya ito po, kahit anong oras na mamatay ang tao, if we have God, if we have Jesus, we are assured of eternal life. Kaya sa gabing ito mga kapatid, bago po ako mag-pray, i-assure niyo po ang inyong mga puso at ang inyong mga isipan na Lord, I receive you into my life. Kaya pag tinanggap po natin si Jesus sa buhay natin,